Dr. Vitto, bakit po ba importante na may flavor ang mga iniinom na gamot ng mga bata? Alam ko kung ikaw ay magulang, isa to sa mga problema mo na tinatanong sa mga doktor, "Dok, yung pasyente ko po kasi ayaw uminom ng gamot." Bakit? Mapait po kasi yung gamot na kanyang nainom. Dr. Vitto, pwede po bang hindi mapait na gamot ang ating ipapainom? Mahirap kasing painumin si baby. Mahirap painumin si Junior. Alam ko pong kayo po ay concerned sa inyong mga bata. At alam niyo po ba, kapag ang bata ay nakainom ng mapait na gamot, sigurado pong hindi na yan iinom ng mga gamot na reseta ng doktor kahit magpalit-palit tayo ng mga doktor. Bakit? Na-trauma na sila, natuto na. Kung iyong mga ibang tao natututo pag nasasaktan eh. Ito pa kaya mga bata kapag nakatikim ng mapait na experience. So kung ang pasyente mo ay mga mahirap painumin ng gamot, bakit importante po na may mga flavor sila na strawberry, flavor silang chocolate, may flavor silang banana, flavor silang orange, flavor silang grapes and cherry. Ito, meron pa nga tutti frutti pa nga eh. Minsan pa nga meron pang mint. Ito po ang dahilan. Number one, para maging acceptable po ang panlasa sa kanilang mga lalamunan, sa kanilang mga dila. Kasi kadalasan kapag nakatikim na mapait yan, idudura agad yan, hindi pa po nila na-absorb yung gamot. Sunod kapatid, importante kasi kapag may flavor yung gamot nila, alam nilang amoy po nila yung flavor ng strawberry. Alam nilang amoy ito ng chocolate, amoy banana, amoy orange. Ibig sabihin malaki chance ang iinom ang bata. Pangalawa, ito kasi ang safe way maging palatable, maging kaaya-aya ang panlasa nito sa kanila, lalong-lalo na kung mga antibiotic ang kanilang iinumin. Pangatlo, kapag gusto ng bata ang flavor at gusto niya ang amoy, mag-i-improve ang adherence ng gamot sa mga bata. Ibig sabihin po kapatid, talaga tatapusin ng bata ang pag-inom ng gamot. Kaya napaka-importante ng flavor. At pang-apat kapatid, alam nyo kapag nainom ng bata at yung bata ay sumusunod sa pag-inom ng gamot, dun natin makikita na magiging effective ang paggagamot nito sa kanya. Panglima kapatid, syempre, kapag may flavor at maganda ang pang-amoy, maganda ang amoy ng gamot, mako-cover nito yung mga hindi masarap na lasa ng gamot, yung mga unpleasant taste, kagaya ng mako-cover niya ang pagiging maasim ng gamot, para po siyang lasang kalawang, lasa po siyang maalat, lasa po siyang mapait. Kaya kung maganda ang flavor, maganda ang pangamoy, hindi po nito malalasahan ang mga ganyang unpleasant taste. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.